Hi guys, ngayong araw ay magsasahod reveal tayo. Pag-uusapan natin kung paano nga ba namin binabudget yung kinikita ko dito sa Japan. Kahapon pala guys, bago ako umuwi galing trabaho, nag-withdraw na ako dito sa may seven eleven. I-balance inquire muna natin guys para makita nyo kung magkano yung laman ng A T M ko. Ito nga pala yung sinahod ko ngayong buwan guys, eighteen lapad at walong libo. Pagkatapos ko naman i-balance inquire, ito kukuhanin ko na rin lahat yan guys. Dahil nga kinabukasan ay ibabudget ko na rin yan, pag-iwa-hiwalay na natin sa mga bills at saka sa bahay.
お手続きをしています。お取り忘れにご注意ください。お取り忘れにご注意。
Pagkatapos ko mag-withdraw, ito nilagay ko muna sa isang sobre para hindi mawala. Fast forward guys, ito nakauwi na nga pala ako sa bahay. Ito nga pala lahat ng sinahod natin sa trabaho. Bale one hundred eighteen thousand yan nga pala yan dito sa Japan. Sa madaling salita, eighteen lapad at walong libo. Nabawasan ko na nga rin pala ito ng limang libo kahapon dahil nga may binili ako. Ang daming pera guys eh, no? Sarap siguro magkaroon na ito gantong karami. Yun nga lang, hindi naman mapupunta sa atin lahat to guys dahil kailangan natin bayaran yung mga bills. Tignan nyo naman yung mukha ko dyan guys, nakasimangot eh, no? Pero paypay muna natin bago maghiwa-hiwalay ito. Sa video na to guys, disclaimer, hindi po ako nagyayabang about sa pera. Ipinapakita ko lang naman sa inyo dito guys kung paano ko ibabudget yung kinikita ko dito sa trabaho ko sa Japan. Baka kasi mamaya may magalit eh. Ang yabang naman ni Dexter Vlogs, nagpapakita ng pera. Parang ang daming pera na to guys. Pero sa totoo lang, kapag binudget natin to, mauubos to. Ano? Yan. So, hawak muna bago natin i-budget sa mga bill. Hahawakan nyo lang saglit pero lilipad din kinabukasan. So, paano nga ba natin binabudget to? Good morning guys! At dahil nga sahod natin kahapon, at dahil nga sahod ko kahapon, magbabayad na ako ngayon ng mga electric bills. So, mga tubig natin, tapos yung gas. So, wala pala kaming pasok ngayon guys dahil ang lakas na naman ng ulan. Pakita ko sa inyo kung paano ako nagbabayad ng mga bills para walang daya guys. Ito yung bayarin namin guys, magkakasama na to, no? Yan. Tubig, kuryente, tsaka gas na to guys. Tapos yung wifi. Lahat to, ang total nito nasa seventy thousand yan guys, no? Nasa pitong lapad. Pitong lapad dito sa Japan. Tara, bayaran natin. Bale, ito guys, tubig, kuryente, gas nga pala yung babayaran natin at saka yung wifi namin. Kaya apat na pirasong papel yung dala ko, apat na pirasong building kasi yung babayaran ko. Nagulat nga din ako sa tubig, kuryente, tsaka gas namin guys kasi inabot ng anim na lapad mahigit. Kung sa Pilipinas naman, nasa twenty-three thousand siguro. Tapos plus pa yung wifi namin guys, kaya inabot din ng seventy-three thousand yen. Kaya naman tumaas yan guys kasi nung mga nakaraang buwan nandito si mama sa amin. Pero kapag ka kami lang yung nasa bahay, yung tubig, kuryente, gas namin nasa apat na lapad lang mahigit. Pero syempre, kaya naman tumataas yan, araw-araw kami naliligo, araw-araw kami naglalaba dahil yung mga bata, estudyante rin, tapos may bata pa kaming maliit. Tignan nyo naman guys, walang kadaya-daya yan ha. Pitong lapad at tatlong libo yung binayaran ko, baka kasi sabihin nyo, nagjo-joke lang ako eh.
レシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。
So ayun guys, eto nga pala yung payslip natin ngayong buwan. Ayan, January kasi may pondo kami dalawang buwan. Ayan, January yung sinasahod, yung sasahurin, sinahod ko ngayon. Tapos ito naman yung per day namin, yung arawan namin. Ayan, twelve thousand yen. Ito naman yung pinamasahe ko nung January, binalik sa akin lahat ni boss. Ito naman yung total ng sinahod ko ngayon, eighteen lapad at walong libo. Yung insurance natin dyan, tsaka yung tax natin, ayan, nakabawas na rin, no? Kasama na yan lahat-lahat dyan guys. Bali yung sinahod ko na yan, sa akin na yan, wala na ibabawas dyan. So ayun guys, good morning. At pag-usapan natin yung sahod ko. So kung napansin nyo kanina, eighteen lapad yung sinahod ko. Tapos nagbayad na ako sa seven eleven ng mga bills namin. Nakita nyo naman, inabot siya ng yung tubig, kuryente, ilaw namin. Tubig, kuryente, ilaw. Yung tubig, gas, at saka yung kuryente. Plus yung wifi, inabot ng pitong lapad mahigit, no? seventy-three thousand yen. So sa eighteen lapad na sinahod ko guys, dito, nabawasan na siya ng pito. So onse na lang yung natira. Sa onse na yon, ibabawas pa natin doon yung bahay namin na anim. Yan. So natira na lang kami ng limang lapad mahigit. Tapos babayaran na lang natin yung cellphone ni Mami Cherry ng mga five thousand. So matitira na lang mga limang lapad, no? Tapos yung cellphone ko naman, hulugan din kasi ito. Ito yung pinambablog ko, hindi pa tapos ito eh. Isa't kalahati yan. So matitira na lang sa amin mga tatlot kalahati. Tapos mamamalengke kami muna ng mga isang lapad lang mahigit. Yan. So sa dalawa na yon, kukuha lang ako ng isang lapad na panggastos ko. Hindi isang buwan yun ah. Hindi natin mapagkakasya yung isang lapad sa isang buwan. Kasi katulad ko, namamasahe ako. Pero hindi naman ako magastos guys kapag ka, ano, talagang kape lang ako. Tapos, yon, tapos pagka kinapos kami sa pagkain, yung mga sobra, ay doon kami ulit kumukuha ng pambili ng pagkain. Pero may sinasahod naman tayo sa Facebook guys na ano, sumasahod naman kami ng lima, limang lapad mahigit sa Facebook eh. Paminsan-minsan no, kapag ka malaki yung views. Pero hindi naman palagi. Minsan nga apat lang eh. Kasi hindi naman kami nagwa one million views guys. Kadalasan lang naman mga ano, one hundred K ganun, two hundred K views yan. Pero at least malaking tulong pa rin. So yun. Baka, baka magtataka kayo guys, Kuya Dex, bakit ano, bakit January yung sinahod mo ngayon? Nung pumasok kasi ako sa trabaho ko guys, ang ano nila doon, ang patakaran nila, dalawang buwan na pondo bago ka sumahod, forty-five days yan. Kaya nung nagsimula ako sa boss ko, dalawang buwan ako nagtrabaho noon, wala pa akong sinasahod guys ng dalawang buwan. Kaya ang nung hindi pa ako sumasahod, humihiram-hiram muna ako kay boss ng pambayad ng bill namin, ng pamasahe ko. Tapos kapag kinakapos kami, Nakakahiram ako doon kay boss. Nung hindi pa ako sumasahod ah, nanghihiram ako kay boss. Nung dahil nga may pondo na dalawang buwan. Siyempre nahirapan ako nun, wala akong sahod na dalawang buwan. Nung nakakasahod naman na ako ng buo, yun, nabayaran ko na yun kay boss. Hinulog-hulugan ko ng palima-lima. Kaya yun guys, kaya ang sinahod ko ngayon, January. Kasi March ngayon, di ba? So tanggalin nyo yung February tsaka March. January yung sinahod ko para talon kayo ng dalawang buwan. Doon pa lang ako. So bakit nga ba lumate yung sahod ko ng January? Kasi dito guys, nung December, marami kaming nagayasami, yung parang long vacation ba? Dahil nga Pasko yun eh. Tapos January din, ganun. Dahil nga bagong taon, New Year, meron kaming nagayasami, no? May mahabang bakasyon, dalawang linggo, ten days, ganun. Kaya sinahod ko ngayon, hindi buo. Pero ang normal talaga guys na sinasahod ng construction worker dito sa Japan, kung long term kayo or permanent, sumasahod sila ng mga eighty to one hundred k sa Pilipinas. Kung buo yung isang buwan na, kung walang katulad na hindi nag-uulan. Kasi dito sa trabaho ko guys, ang sinasahod ko talaga dito normal, twenty-five lapad yan. Nasa eighty k sa atin sa Pinas, ganun. eighty, eighty-five, ganun. Pero hindi naman ako nakakaano ng na buo minsan dahil pag umuulan wala kaming pasok. Tapos pagka red calendar, minsan wala rin kaming pasok. Pero ganun, yun yun, yun yung guys. Yun yung talagang normal na sahod ko dito. twenty-three, twenty-four, twenty-five, yun, ganun. Nasa eighty k sa atin sa Pilipinas. So, ngayon lang naman maliit yung sahod ko, pero sa susunod na mga buwan malaki na ulit. Kaya kung maliit man ngayon, wala naman masyado matitira ngayon. Bawi na lang tayo sa susunod na buwan. Kasi meron naman na, meron naman ako nakatabi dito guys na extra panggastos namin kung sakaling maubusan kami. Basta budget lang talaga guys, no? Hindi yung porket may pambili kayo ng, kunwari may gusto kayong gamit na bilhin, bibili nyo agad kahit may pambili kayo. Kasi ako ngayon hindi na ako ganun eh. Pag walang sobra, hindi ako nagbibili. Pag may sobra, yon, tsaka lang ako bumabawi. So ganun lang guys, budget budget lang talaga. <clears throat> At sa mga nagtatanong naman guys, kapag ka daw ba umuulan or yung red calendar, may bayad daw ba kami nun? Dito kasi sa trabaho namin guys, no work no pay kami. Kaya kapag ka walang pasok, walang bayad. Kapag ka umuulan, di ba wala kaming pasok, walang bayad yon. Pati red calendar, pag walang pasok, wala din kaming bayad nun guys. At last guys, pag-usapan naman natin yung mga trainee, no? Yung mga gusto mag-trainee dito sa Japan guys. Huwag kayo dito sa akin guys magtanong kung saang agency kayo mapapasok kasi ano, hindi po ako trainee guys. Ano po ako dito sa Japan, long term residence po ako. Nanay ko kasi yung kumuha sa akin dito nung ano, bata-bata pa ako nung nakuha na ako ng nanay ko. Kaya wala rin ako maisasuggest sa inyo kung saan agency ba kayo pwedeng pumasok. Marami naman ano guys, marami naman nakapost sa Facebook na pwede kayo mag ano, mag-apply papunta dito sa Japan.
Kaya lang, yung mga gustong magpapasok sa akin sa trabaho guys, wala po akong kakayanan na ipasok kayo ng trabaho dito sa Japan kasi ano, trabador lang din naman ako dito. Ano lang din ako dito, hampas lupang ano, pintor, parang gano'n. Nagwa-waterproof kasi kami dito eh. Para din pintura yung trabaho namin eh. Kaya kung gusto niyo mag-apply dito sa Japan, maghanap kayo ng legit agency guys. Marami dyan. Kung yung kuya ko nga nag-aral, hindi ko nga matulungan eh na mapapunta siya agad dito kasi kailangan niya talagang dumaan sa mga proseso, no? Hindi pwede yung nandiyan kayo sa Pilipinas, pupunta kayo dito, tapos magtatrabaho agad kayo. Walang ganun guys, walang shortcut. Kailangan yung paghirapan. Ang sinasahod naman ng trainee dito guys, syempre hindi katulad sa mga long term at saka sa mga permanent dito, no? Siguro kung trainee construction, sumasahod kayo dito ng mga fifteen kalapad, eighteen, ganon. Pero kung may O T siguro, baka pumapalo din kayo ng twenty eh. Hindi ko rin alam. Tapos, plus nyo yung ano guys, kung magiging S S W kayo dito, matapos nyo yung kontrata nyo ng trainee, tataas pa yung sahod nyo. So kung mag-isa lang kayo dito sa Japan, trainee kayo, wala kayong pamilya dito, hindi nyo dito ginagastos lahat ng pera, makakaipon kayo. Kasi kung tutuusin, kung ako, single ako, ano eh, malaki ipon ko eh. Siyempre, dito kami nakatira sa Japan guys, nandito yung anak ko, nandito yung pamilya ko. Yung kinikita ko, dito ko rin ginagastos. Kaya ang pera dito guys sa Japan, talagang umiikot-ikot lang. So kapag ka may sobrang malaki, pag buo yung sinasahod ko, nagtatabi talaga kami. So kapag ka maliit naman, yun, tiis-tiis lang, binabudget lang namin. Tapos pag uh, kinakapos, kung ano yung nakatabi namin, doon na lang kami kumuha ng panggastos, so, tsaka ng pamalengke namin. No, ganun lang guys, budget-budget lang talaga. Lalo na walang trabaho si Mami Cherry, ako lang, di ba? Kaya ginagalingan talaga namin mag-budget. So kapag ka sumasahod, syempre kakain ng masarap. Paminsan-minsan kailangan yun. Kasi kami guys, alam nyo, matipid kami sa mga bagay na yung mga gamit-gamit, no? Yan. Bihira lang kami gumastos. Nagtatabi kami. Pero bihira lang kami magbibili. Hindi porket may pambili kami, ibili. Ganun. Matipid kami sa mga gamit. Pero pagdating sa pagkain, hindi namin tinitipid yung pamilya namin, no? Kasi kaya nga tayo nagtatrabaho eh. Para mapakain natin yung pamilya natin, di ba? Makain natin yung gusto natin. Kaya kung magtatrabaho kayo, enjoy nyo, no? Hindi yung pagkain na tinitipid nyo pa yung sarili nyo. Wag ganun, no? Kainin nyo kung ano yung gusto nyo kainin. Kumain kayo ng masarap kung gusto nyo. Di ba? Kasi sayang naman yung pinaghihirapan natin, no? Nagtatabi-tabi naman kami guys. Nag-iipon-ipon din kami. Yun nga lang, hindi kami masyadong matipid sa pagkain. Kasi Katawan na nga lang yung puhunan natin eh, tas titipirin nyo pa sa pagkain. Pangit yun. So kung may marami naman kayong extra, kainin nyo lang kung ano yung gusto nyo kainin. Huwag kayo makikinig sa mga ano, dami kasing tao ng gastos nyo naman, ganun. Kala mo naman talaga sila yung naghirap sa ano eh, no? Kala mo naman talaga sila yung naghirap sa pera na ginagastos mo, hindi naman. Ang dami pang mga sinasabi. So yun lang guys, kung umabot kayo sa video na to hanggang dulo, maraming salamat. Maraming salamat sa mga sumusuporta palagi, no, sa mga nag-aabang. At saka gusto kong humingi ng pasensya kung hindi na ako masyado nakaka-reply sa inyo guys, kasi alam nyo naman, nag-e-edit ako gabi na. Pag uwi ko galing trabaho. Tapos late na rin ako nakakatulog na mga alas dose na yan dito sa Japan. Kaya hindi na ako masyado nakapag-reply kasi kinabukasan trabaho naman ako. Kaya ang comment, pagising ko sa umaga, tambak na. Kaya yon, salamat sa inyo guys. Sana tuloy-tuloy lang kayo sumuporta sa amin. So yun lang, sana nalinawan kayo na hindi porket malaki yung kinikita dito sa Japan ay maraming pera, no? Maraming pera, maraming ipon. So kung dito kayo nakatira, dito kayo may pamilya, dito nyo rin ginagastos yung pera, ikutan lang talaga yung pera dito guys. Kaya yun lang, sana nalinawan kayo. Maraming salamat sa mga nanood. Jane, mata ne. Arigatou gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye.